Mga Awit, Chapter 22. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit malayo ka sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking atungal? O Diyos ko, ako'y umiyak sa araw, ngunit hindi mo dininig, at sa panahon ng gabi at hindi ako tahimik. Ngunit ikaw ay banal, o ikaw na tumatahan sa mga papuri ng Israel. Ang aming mga ama ay nagtiwala sa iyo, sila'y nagtiwala at iyong iniligtas sila. Sila'y dumaing sa iyo at naligtas. Sila'y nagtiwala sa iyo at hindi nalito. Ngunit ako ay isang uod at hindi tao, isang kadustaan ng mga tao at hinamak ng mga tao. Lahat na nakakakita sa akin ay pinagtatawanan ako. Kanilang ibinubuka ang labi at kanilang iginagalaw ang ulo na sinasabi, siya'y umasa sa Panginoon na kanyang ililigtas siya. Iligtas niya siya, yamang siya'y nalulugod sa kanya. Ngunit ikaw ang naglabas sa akin sa bahay bata. Pinaasa mo ako nang ako'y nasa mga suso ng aking ina. Ako'y inihagis sa iyo mula sa bahay bata. Ikaw ay aking Diyos mula sa tiyan ng aking ina. Huwag kang lumayo sa akin dahil malapit ang kaguluhan, dahil walang tumutulong. Kinubkob ako ng maraming toro, kinukulong ako ng malalakas na toro ng Bashan. Sila'y nakanganga sa akin ng kanilang mga bibig na parang liyong gutom na gutom at umuungal. Ako'y ibinubuhos na parang tubig, at ang lahat ng aking mga buto ay nagsihiwalay. Ang aking puso ay parang pagkit. Ito ay natutunaw sa gitna ng aking bituka. Ang aking lakas ay natuyo na parang bubog ng palayok, at ang aking dila ay dumidikit sa aking mga panga. At dinala mo ako sa alabok ng kamatayan, sapagkat kinubkob ako ng mga aso, kinulong ako ng kapulungan ng masama. Tinusok nila ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Masasabi ko ang lahat ng aking mga buto. Sila'y tumitingin at tumitig sa akin. Hinati nila ang aking mga kasuotan sa gitna nila at pinagsugalan ang aking damit. Ngunit huwag kang lumayo sa akin, O Panginoon. O aking kalakasan, magmadali kang tulungan ako. Iligtas mo ang aking kaluluwa sa tabak, ang aking sinta mula sa kapangyarihan ng aso. Iligtas mo ako sa bibig ng leon, sapagkat dininig mo ako mula sa mga sungay ng mga unicorn. Aking ipahayag ang iyong pangalan sa aking mga kapatid, sa gitna ng kapisanan ay pupurihin kita. Kayo na natatakot sa Panginoon, purihin ninyo siya. Kayong lahat na binhi ni Jacob, luwalhatiin ninyo siya, at katakutan ninyo siya, kayong lahat na binhi ng Israel. Sapagkat hindi niya hinamak o kinapuotan ang kapighatian ng nadadalamhati. Na itinago man niya ang kanyang mukha sa kanya, ngunit nang siya'y dumaing sa kanya, narinig niya. Ang kapurihan ko'y sasa iyo sa malaking kapisanan. Aking tutuparin ang aking mga panata sa harap nila na nangatatakot sa kanya. Ang maamo ay kakain at mabubusog. Sila'y magpupuri sa Panginoon na humahanap sa kanya. Ang inyong puso ay mabubuhay magpakailanman. Lahat ng mga dulo ng sanglibutan ay maaalala at manunumbalik sa Panginoon. At lahat ng mga angkan ng mga bansa ay magsisisamba sa harap mo. Sapagkat ang kaharian ay sa Panginoon, at siya ang tagapamahala sa mga bansa.
Lahat silang matataba sa lupa ay magsisikain at magsisisamba. Silang lahat na bumababa sa alabok ay yuyukod sa harap niya, at walang makapag-iingat na buhay ng kanyang sariling kaluluwa. Isang binhi ang maglilingkod sa kanya, ito ay ibibilang sa Panginoon sa isang salinlahi. Sila'y darating at ipahayag ang kanyang katuwiran sa isang bayan na ipanganganak na kanyang ginawa ito.